Magandang araw mga ka-anxiety. Ah, nandito na naman tayo ngayon para magbahagi ng ating mga nalalaman at mga kaalaman tungkol sa anxiety disorder, kung paano ba talaga ito i-overcome. Ngayon, ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol ito sa uh, sympathetic nervous system at parasympathetic nervous system. Uh, ang tanong kasi, ano ba ang kinalaman nito sa mga discomfort na nararanasan natin? Nung ako kasi, nung nagpa-check up ako sa psychiatrist na, eh, tinanong ko kasi yung psychiatrist ko na kung ano yung nangyayari sa akin, bakit ito nangyayari, at saka paano ito nangyari. Ngayon, ang sagot nila sa akin eh, uh, meron kang chemical imbalance. Ngayon, hindi ko naintindihan kung ano yung chemical imbalance na tinatawag. Pero yun, agree ako dun sa sinabi na ganun. Pero yung sinabi nila na kailangan mong uminom ng gamot o yung antidepressant para mabalance yung chemical dyan sa utak mo, eh yun po, eh hindi po ako dun agree. Kasi alam nyo kung bakit? Kasi nga, yung antidepressant, eh, ano yan eh, nabasa ko yan, no? Ayon sa pag, pananaliksik ko rin nito, no? Na yan, inaimbento yan para i-shutdown yung emotional natin. Ibig sabihin, kaya kapag ka gumagaan yung pakiramdam natin, hindi yun nabalance na yung chemical sa utak natin, kundi yun ay shinut down lang yung emotional natin. Ngayon, kung binalance niya nga yung chemical sa utak natin, edi sana, eh, lahat ganun na, di ba? Lahat na balance na. O kaya, eh, hindi ka na dapat ginawang ano, eh, maintenance. Eh, bakit parang nagiging ano na siya, yung saklay pag uh, yung mahabang, pag dumating yung mahabang panahon, di ba? So, ibig sabihin, hindi yung totoo, no? Kasi itong sympathetic nervous system, sa mga hindi nakakaalam, ito kasi yung tinatawag na stress response na kung tawagin. Yung stress response, yan nga yung fight, flight, freeze. Ngayon, kasi tayo, uh, eh, gumawa kasi tayo ng mga hindi tama o gumawa tayo ng mali. Siyempre, nalikha natin yung mga tinatawag na stress hormones. At yung stress hormones na yun, naiipon yun at nagtatransform yun bilang energy ng uh, nakakatakot at nakakabalisa na pakiramdam. Ngayon, yung parasympathetic nervous system kasi, Siya eh, hindi na siya gumagana dahil nga wala na tayong ibang ginawa kundi gumawa na tayo ng mali, no? Kaya yung tinatawag na chemical imbalance, eh, puro na lang sympathetic nervous system yung gumagana sa atin. Kaya yung parasympathetic nervous system natin, eh, hindi na gumagana. Ngayon, para kasi uh, gumana yan sila na, uh, para gumana yung parasympathetic nervous system natin, iyan kasi hindi naman yan kailangan uh, meron kang iinumin para paganahin mo yung parasympathetic nervous system mo dahil meron niyang kakayahan na siya mismo ang gagana. Siya mismo ang magpapagana sa sarili niya sa pamamagitan nga natin. Ano yun? Yun nga yung pagbabago ng sarili. Kaya nga babaguhin natin yung sarili natin, hindi na tayo gagawa ng mali para yung tinatawag na stress na nalilikha natin kapag ka gumagawa tayo ng mali, eh yun yung nagta-transform bilang uh, energy ng nakakatakot at yun ay laging gumaga, nagpapagana dyan sa sympathetic nervous system natin. Lalong-lalo na kapag ka naging sensitive na tayo. Kapag ka naging sensitive na kasi tayo, sensitive na nga yung uh, sympathetic nervous system natin. Ngayon, yung sympathetic nervous system at saka yung uh, parasympathetic nervous system, eh, iisa lang kasi yan sila. Iisa sila sa katauhan natin. Pero yan sila, eh, magkahiwalay yan sila. Magkahiwalay ng ginagampanan. Halimbawa, kagaya ng ito, yung kagaya ng tenga natin at saka mata natin, di ba? Uh, magkahiwalay sila, pero iisa sila sa pagkatao natin dahil yung tenga pandinig, yung mata is paningin, di ba? So yung sympathetic nervous system, eh, yan yung, kumbaga, yan yung magliligtas sa atin sa kapahamakan at saka sa uh, yung protection natin. At yung parasympathetic nervous system naman, ito naman yung magpapakalma sa atin. Kumbaga, siya yung magpapatigil sa atin kung wala na yung tinatawag na mapanganib o delikado. Di ba? Halimbawa, merong o merong merong ahas. Di ba? Ahas, kung sabihin natin kobra. Ngayon, siyempre, kakabahan ka, magninervyos ka, matatakot ka. Yun yung yung sympathetic nervous system. Ang gagawin niya yan, hindi niya tayo papupuntahin doon, kundi iiwasan natin yan. Kaya pagka halimbawa naman na yung ahas, eh, umalis na, wala na, tapos kumalma tayo, di ba? Ang sarap sa pakiramdam kasi yun nga, pina, gumana yung parasympathetic nervous system natin. Kumbaga, siya yung nagpakalma sa atin. Ngayon, pagdating kasi dito sa ano, yung disorder na, no? Anxiety disorder.
Gumagana ng kusa yung sympathetic nervous system natin dahil yung energy na ginawa nating mga mali, eh, naipon nga yun o naimbak. Kaya yung naimbak na yun, eh, yung, yun yung nagpapagana mismo sa uh, sympathetic nervous system natin. At yun ay pinapapalo upan natin, kumbaga pinapalo up natin ng ating paniniwala. Kaya yung paniniwala na yun, yun yung magiging dahilan na hindi magana-gana yung, yung parasympathetic nervous system natin. Dahil nga tayo mismo eh naniwala doon sa hindi naman totoo. Kumbaga naniwala lang tayo doon sa nararamdaman natin kasi totoo naman talaga yung nararamdaman natin. Pero yung hindi kasi totoo is yung pangyayari. Kasi kaya, kaya kasi nagiging totoo sa atin yung nararamdaman natin dahil yung nararamdaman kasi natin ng mga discomfort, yung nakakatakot, o basta mga pangit na pakiramdam, eh napapansin na kasi natin yun. At yun ang pag napansin natin yun, eh yun kasi ayaw nga natin yun. Ayaw natin yun maramdaman. Ngayon gusto natin na ano, uh, pagandahin yung pakiramdam natin habang nararanasan natin yung pangit. Eh, yung ganun nga na gawain, eh, lalo lang tayong lumilikha ng panibagong uh, enerhiya dahil yung ganung gawain is mali nga yun. Di ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, para gumana yung parasympathetic nervous system natin, eh kailangan natin ng pagbabago sa sarili natin. Baguhin natin yung sarili natin. Gawin nating uh, lesson yung mga nauna nating karanasan, no? Huwag natin yung yung bang pagka pumapangit yung pakiramdam natin, sa tuwing pumapangit eh, nagde-declare agad tayo ng uh, failure na. O wala nang pag-asa, o wala na talagang, kumbaga parang nawawalan ka na ng tiwala sa sarili mo. Kasi pag ganun kasi, sabi ko nga no, mali yun. Di gagawa ka uli ng uh, stress hormones na makukonvert sa nakakatakot na enerhiya. So, pagka ganun nga, na ganun lang, paulit-ulit lang, di, siyempre paulit-ulit mo lang din yan mararanasan, paulit-ulit mo lang din yan mararamdaman. Alam nyo mga ka-anxiety, Uh, meron kasi akong tanong na paano kung hindi na o hindi na gumana yung sympathetic nervous system natin dahil siya kasi yung nagiging salarin sa mga discomfort na nararanasan natin. Tapos tayo rin yung nagiging mastermind dahil tayo nga yung gumagawa ng mali kaya natin nalilikha yung mga uh, enerhiya ng pagkabalisa at saka nakakatakot. Tapos ang mas masakit kasi nito eh tayo lang, tayo lang din yung nagiging biktima. Ngayon nga, yung tanong ko nga na yun, paano kung hindi na paganahin yung uh, sympathetic nervous system? Eh pag hindi pala yung gumana, eh mas masama pala yun. Dahil magkakaroon pala ng issue yan. Yun kasi yung pag hindi na daw gumana yung sympathetic nervous system natin, eh ito yung tinatawag na dysautonomia. Ewan ko tama ba yung pagbigkas ko na yan. Kasi ang magiging issue kasi na magiging issue niyan eh yung blood pressure natin, yung body temperature natin, yung breathing natin, yung digestion, yung heart rate, yung kidney function, at saka yung sexual function natin. Yan po yung magiging problema. So kaya ibig sabihin, yung paggana ng nervous system natin, eh good news pala yun, no? Ang bad news lang, eh napakapangit niya. Kaya yun pala yung paliwanag, no? Ibig sabihin, good news pa rin ito dahil gumagana yung sympathetic nervous system natin. Kaya lang, ang bad news lang, eh, napakapangit niya. Ngayon kasi, uh, para kasi ito eh mabalance, eh, kailangan lang talaga natin na baguhin yung sarili natin. Huwag na huwag nating hanapin yung kagalingan natin o yung recovery natin sa mga tao na nakapaligid sa atin. Dahil walang ibang mag-aahon sa sarili natin na nalulunod, kundi tayo lang din mismo. Yan po yung sinasabi ko na pagbabago sa sarili. Sana nakukuha nyo kung ano yung uh, mungkahi ko dito, kung ano yung ibig kong sabihin. Kaya hanggang sa muli.